Yan o. Ito yung ejector. So ito yung return. Ito yung suction guys. Yan. Nasa 12 meters po to. So yan guys, nandito po tayo sa taas ng tangke. Yan, malakas siya oh. So malapit na siya mapuno. Hello guys, isang magandang araw sa lahat. So welcome back dito sa aking channel, NCM MIX Vlog. So ngayon guys, meron tayong pupuntahan na bahay. May reklamo siya na sa isang kanyang surface deepwell pump. Mahina daw, humigop ng tubig. So yun yung reklamo niya. So kumonsulta sa atin na ano daw, baka pwedeng palitan lang daw ng bago. So sabi ko, wag muna, i-check muna natin kung ano ang problema. Eh umandar naman siya, tapos yun, mahina ang tubig na lumalabas sa kanyang buga. So yun yung puntahan natin guys. Let's go! Here we go. Yan guys. Ayo! Ayan guys, dito yung bahay. Hey! Dako ng baba. So yan guys, dito yung bahay ng pump. Open muna natin. Uy, wala na pala guys. <laughs> Wala na palang pump dito oh. So yun guys, tinanggal pala nila. So nasaan kaya yung pump? Oh, yun guys oh. Tingnan niyo. Yun oh. Hindi pa ano, luma. Bago pa to. So maayos yung pag-andar niya, kaso mahina yung tubig na buga niya. So tingnan natin. Yes.
Sila ha?
Oh. Yan, ibalik natin guys yung pump. Nut, nut. At tingnan natin, pakinggan natin guys muna yung andar niya. Kung walang problema yung andar, nasa linya yung problema. So una natin gawin guys, paandarin natin tapos pakinggan kung ayos ba yung andar niya. Kasi bago pa to guys eh. At saka medyo branded to. Mahal to guys. Check muna natin yung kapasitor niya. So walang palatandaan guys na nasira siya. So balik natin yan. May Float yun guys. May float to sa ano. Nilagyan natin to ng float dun sa loob ng balon. Na kapag naubusan ng tubig ang balon, automatic siya mag off. So yun guys, mamaya na kapag tapos na yung wire na kabit para hindi humaba yung video. So yun guys, tapos na. I-cover. Okay. So yun guys, testing natin yung andar. Hindi pa natin na-connect yung ano guys, mga fittings natin. Pakinggan muna natin yung andar. Ligo ko. Ayun, okay yung andar guys. Pakinggan. Tama. So walang problema yung andar guys. So ngayon, i-connect natin yung kanyang mga fittings. Meron tayong nakita dito. Ano to? Parang abis sa gisapungan na para di makuan nag kuan magway kuan sa suod tangtang man. Asa, asa, asa. Yun guys. Kaya pala ganito yung kanyang ano guys, performance niya ay you know, sininggol niya. Yun, guys, lagyan ng bali kinuha yung isang linya, itong return guys, yung isa na lang yung nag-function. So yung nung una, yung mataas pa yung level ng tubig, kung ba, okay siya, aga siya, pero yung ngayon guys, tag-init kasi ngayon dito. So bumaba yung level ng tubig, bali malalim na yung level. So hindi na niya kaya na i-single. So balik natin sa kanyang ano design na deep well at saka twin pipe. So ngayon, ayusin natin yan guys. So ito guys, oh, yung kanyang ejector. Tinanggal pala at ginawang single line yung suction ng deep well na twin pipe. So nung una, gumana siya kasi mataas pa yung level ng tubig. Ngayon, bumaba. So yun, nagka-problema na. So balak ng palitan ng bago. So ganun pa rin guys, kapag bumili sila ng bago at hindi binago yung linya, problema rin. So yun, bili tayo ng mga kakailanganin dito guys, kasi yung nangyari ay nabali itong GI nipple. So palitan lang natin ng PVC para hindi na kalawangin. Itong kanyang ejector, pwede pa to. Pero mukhang hindi na magtagal din kasi kinalawang.
Kuan, yung tubig ra pero way gamit ng kuan.
So, yan guys.
Way gamit.
Bili muna tayo ng mga materyales.
Ayaw man. Okay. Ah! Oh. Ay, ay, wait. Hmm?
Gusto sila mo.
Okay. Bakit? Hindi mo na. Yan, yan, yan. Sabi. Ayun. Oh. Di na kailangan. No. <laughs> Okay. Shout out Rogelio Polistico. So, yun guys, oh. Ito yung nabali. Yan. Yung kabilang dulo niya nabali. Naputol. So, yung naggawa nung una, hindi na lang pinalitan. Kinuha yung ano, itong buong injector kinuha. Tapos siningle yung ano, ginawang single yung suction line. Kaya ngayon, na problema na yung may-ari dahil bumaba na yung tubig guys. So, ito yung gagawin natin ngayon. Palitan natin ng PVC. Balik natin ito guys. Saka may adapter na tayo na 1 and 1/4.
So 1 1/4 yung ilalagay natin dito guys para mapasok ito. Tapos maglagay tayo ng reducer dito para i-ono lang yung gagamitin natin punta sa pump para hindi masyadong malaki yung tubo. Pwede naman guys. Dahil kapag sundin natin tong size niya na 1 1/4, napakabigat yung tubo, lalo na kapag napuno na ng tubig. Mabigat siyang tanggalin guys. Kaya nire-reduce lang natin. So may ganyan siya. Kasi PE yung ginamit natin doon guys, PE hose, yung black, D1. So kailangan natin maglagay ng female dito, female adapter, para yun yung tumanggap ng PE male adapter. Kasi yung PE hindi siya matabla ng PVC solvent kapag dito natin didirekta. Kailangan may PVC pa tayong ilagay dito na D1 dito, saka female adapter na PVC, tapos male adapter na PE para hindi siya madaling mabunot or matanggal. So yun. So balik yan ito guys, oh. Ito yung female na PVC, pati yung male na PE. So may traha to sa loob, ito sa labas. So ganito pag join ng ano guys, yung PE to PVC para hindi madaling maano guys, matanggal.
Ayan. So, ganito siya. So, dito natin lagyan ng PVC. Dugtong natin doon sa dulo ng reducer. So, yun guys, yung foot valve na nandito kanina. Ito yung suction line na ginawang single. So, tinanggal natin yung foot valve dito gamit itong guys. Ganyan. So, dito yung foot valve kanina. So, tinanggal natin. Tapos, ilipat natin dito sa dulo ng yan, ejector. Ejector po yan. So, dito natin ilagay yung foot valve. At ito namang dulo dito, doon na natin ilagay sa ayan, ang kabilang dulo nitong ejector natin. So, yun. Kabit na natin. <laughs> Ayan guys, yung foot valve kabit natin dito.
Ano ka na?
Yeah. Okay. Okay. Tapos na. So, <laughs> ayun guys. Kabit natin tong kanyang ano guys, return. So, P-hose yung ginamit natin. So, ito 3/4. Nireduce natin ng 3/4. Yan. Okay. Yan. Tapos, itong isa, ito talaga yung suction guys. Yan. Tunog. Abo. Yan. So, yan po. Tapos na natin nga ikabit itong kanyang ejector. Ayan. So, natin ganyan. Yan o. Ito yung ejector. So, ito yung return. Ito yung suction guys. Yan. Nasa 12 meters po to. Yan. So, ngayon, dahil may ulan pa, hintay muna tayo ng konti.
So ngayon guys, ipababa na natin itong mga ano, yung tubo. So bali ito po yung twin pipe na ejector guys. At binago nila, ginawang single. So ngayon bumaba yung tubig, ayun, nagka-problema. So kaya nandito tayo ngayon para ibalik yung kanyang dating setup guys. Kasi malalim na po yung level ng tubig sa balon. So yun eh. Doon natin dyan. Ibababa natin dyan guys. Yun guys, ibababa na natin yung tubo. So, yun guys, ha? Nandun na yung ano, tubo sa loob ng balon. So ikakabit lang natin yung kanyang fittings doon para makonekta doon sa pump. So yun guys, kinabit na natin yung tubo. Okay. Kinabit natin yung tubo dyan sa kanyang elbow. Ayan. So hindi maklaro kasi itim yung pipe na PE na ginamit natin. So dito, ayan, nakakonect na siya dito guys sa pump. So ngayon, magti-testing na tayo. So meron tayong nilagay na tubo dyan. So i-close muna natin kasi ulan. So dyan lalabas yung tubig guys pag testing natin. So guys, testing tayo. Palihog on. So dito yung tubig guys, lalabas. On, 1, 2, 3, go! Go! Yan na, yan na, yan na! Yun! Ako? Wala. Sarap maligo dahil basa tayo sa simot. <laughs> Ayan o. So, ito na yun. So, hayaan muna natin ng ilang minuto guys na palabas yung tubig kasi medyo maano pa siya. Malabo. Hello? <laughs> Okay kayo.
Parang tagikan i-connect. So yun, i-connect natin sa tangke guys. Yung tubo, i-connect na natin dito sa pipe na papunta doon sa overhead tank. Yan. Yan guys, oh. Okay. So dito natin i-connect guys. Buti na lang na ano lang to. Na bunot lang guys ba. Konting ikot. Pak. Okay. Yan pag parang maluwag man. Okay. Hayaan mo natin ng ilang segundo guys bago natin paandarin para tumigas yung solvent. Okay. Kumuna. Okay. So ito pala yung linya dito guys, ayan. Diyan dadaan. So dito may overhead tank dito. Ayan yung tubo. Yung dalawa. So yung isa, yan yung nagsusupply sa loob ng bahay. Yung isa, yung papunta dun sa tangke. Ayan o. Bali 1,000 liters po yung tangke. Yan yung susuplayan ng water pump guys. Yan yung pupunuin niya. So ngayon, mga 30 minutes, mapupuno na yan. So may konti, paandarin natin. Pinapatuyo pa natin yung pandikit natin guys. So yun. Ano na siya? Siguro pwede na natin to. Andar day. So yun guys. Pag may pumutok dito guys. Ayan. Tingnan natin baka pumutok ba. So ayan. Ayan kung may sumirit yata. So yan. Yun yung papalitan niya ng bago guys. Tingnan niyo, pakinggan niyo yung andar. Napaka-smooth pa naman. So okay na okay po yung pump, walang diferensya. So yung diferensya guys, yung piping doon sa suction line. So ito yung binago nila nung marami pang tubig, yung mataas pa ang level ng tubig sa loob ng balon guys. Kasi nasira yung connection sa ejector.
At yun, pinull out niya yung return. So yung single line lang, yung suction line lang yung pinagana niya. So okay siya guys. Kapag mababaw lang, mga 8 meters lang yung level ng tubig. Ngayon, yung sinabi ko kanina, dumaan yung tag-init dito sa lugar namin. Ayun, bumaba yung tubig. At yun, nagka-problema, hindi na siya nakahigop guys. Kaya yun, dumating tayo dito at binalik natin yung dating setup niya na twin pipe at may ejector na. Kasi deep well to guys. At hindi na to kayang higupin ng isang shallow kasi malalim tong balon guys kapag tag-init. Okay lang guys kapag tag-ulan, kaya yan ng shallow kasi mataas yung level ng tubig kapag tag-ulan guys. So yun yung problema dumating kapag dumating yung tag-init. So yun guys, humihigop na to. So siguro nandun na yung tubig, pakinggan natin dito sa tangke. Nagkakarga na siya dyan sa kanyang tangke. So yun guys, nandito po tayo sa taas ng tangke. Ayan, malakas siya oh. So malapit na siya mapuno. Ayan. So yun. Dito tayo sa taas. Ito yung paligid guys. Siguro sa baba. So yun guys, basa tayo sa ulan <laughs> kasi umaambon. Yun, gumana na yung pump ulit. So yung problema nila guys, hindi gumana yung pump kasi na, yun nga sinasabi ko, binago nila sa ang twin pipe ejector into single line suction. Kaya yun, nagka-problema. So yun, maraming salamat guys. Hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa panonood at paki-subscribe naman dyan. Pakipindot yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin guys. So paki-share na rin kapag nagustuhan niyo yung video guys. So yun, maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye bye!